Hunter, nadali natin yung isang sisiw na. Ayan. Ayun, nanay oh. Nahanap niya. Ayun, nadali natin. Ayun ang nanay oh. Ayun ang nanay, ka-hunter oh. So guys, mga isang magandang umaga sa inyo mga ka-hunter. Yan, kamusta mga ka-hunter? Welcome to the YouTube my channel, Hunter Win 01. So mga ka-hunter, ngayon nyo lang ako nakita nakapag-vlog kasi sobrang busy at unang-una lugon pa yung mga labuyo. Ayan. Ngayon sa totoo, dito pa ako sa ano, gubat. Yan. Magba-vlog tayo kasi nagre-request na yung mga ating mga malulupit na mga suporta natin dyan. Nagre-request na sila na wala pa daw tayong vlog na inaano. So mga ka-hunter, ang content ko ngayon, maggagawa ko ng bitag. O punta ko sa Pandaw ko kasi ilang araw ko hindi napunta sa Pandaw ko mga ka-hunter. Yan. Shoutout nga pala sa mga nagme-message sa akin sa account ko. Yan. Salamat sa pag-message nyo. At di naman kataasan ng mga views natin pero may mga ka-hunter din tayong nakakaano rin. Napapanood tayo sa iba-ibang lugar. Yan. Shoutout sa iyo mga ka-hunter. So ngayon guys, samahan nyo ako. Pero pupunta tayo sa ano, sa pandaw natin. Nandito na ako ngayon sa ano, area. Sa area ko dito sa gubat. Yan. So mga ka-hunter, samahan nyo ako. Abang-abang lang mga ka-hunter. Yan, so ka-hunter, yan. Pupunta tayo sa ano, mga bitag natin. Ilang araw ko rin di napuntahan to. Kung may patay man to, may mahuli man to, patay. Yan. Nakakamiss mag-vlog mga ka-hunter, lalo na ngayon. Wala ako naririnig ng mga tilak ng labuyo. Ayun, bitag ko. Pumilsik yung isa, sira na. Ayun. Sa dala ng ulan. Ayusin natin yan mamaya. Namatay sa pangalawang ano. Ayan. Sa ano. Ano pang bitag. Ay, ka-hunter, may huli tayo. Ay, may huli. Ito, pumilsik. Walang huli. Yun. Huli tayo ka-hunter. Ewan ko ano yung lumalagapak na yun. Ano to? Anong ibon to?
Mga ka-hunter, emerald dove. Nakadali tayo emerald dove, mga ka-hunter. Yan o. Yan. Dali emerald dove, mga ka-hunter. Bago pa. Natsambahan natin. Yan. Yan o, ka-hunter. Yan o, emerald dove, ka-hunter o. Yan. Dali natin. Ang ganda niya, ka-hunter. Dali siya. Nahuli sa bitag. Yan. Kukunin natin, ka-hunter. So, yan, ka-hunter, yung nahuli natin. Yan. Eh, hindi naman natin to target eh. Ang target natin yung ano, labuyo. Papakawalan natin siya. Na, yan na. Yan na, lumipad na, mga ka-hunter. Yan. Pinakawalan na natin siya. Yan. Labuyo lang naman eh. Napadaan siguro dito. Yan. Pinakawalan na natin siya. Doon siya lumipad oh. So yung ka-hunter, pinakawalan natin yung ano, emerald dove. Eh, di rin kasi ano yun, pag nahuhuli ng malalaki yun, madalang yung kumain. Mamamatay lang yun. Kung mahuli mo ng inakayan yun, nabubuhay po siya. Pero pag malaki na siya, kakain siya pero matagal, mamamayat muna. Kaya mas maigi pakawalan natin yun. Tsaka hindi naman natin yung target eh. Yung target natin yan yung mga wild chicken. Yan, mga manok, labuyo. So mga ka-hunter, pupunta pa ako sa iba kong bitag at gagawa rin ako ng bitag. Magdadagdag ako kahit mga dalawang piraso lang. Yan, bye bye na lang, mga ka-hunters. Ito, mga ka-hunters, pupunta tayo sa pangalawang ano, pandaw natin. Kalat-kalat kasi mga pandaw ko, mga ka-hunters. Ayan ba? Yun. Parang may huli, ka-hunters. Parang may huli ah. Ah, meron nga. Manok, labuyo. Ito ang target natin, mga ka-hunter. Yan na. Yun oh. Yun oh. Yun. Kay sarap talaga. Yan oh. Ayan oh, hunter. Ayan oh. Yan oh. Yan ang target natin. Manok ilahas. Yan. Ang kukunin natin siya, mga ka-hunters. Natin siya, ka-hunters. Go.
Ganda. Ganda. Hunter, ina, babae. Puro. Mga ka-hunter, puro. Nakadali tayo. Yan. Ang ganda, ka-hunters. Hunter Win 01. Yan, subscribe na kayo para update kayo sa aking YouTube. Lagi nyo mapanood ang aking video. The Wild Hunter. Yan. Mga hunters. So mga ka-hunters, yun, nakadali tayo ng inahin. Patungo naman tayo sa pangatlong pandaw. Yan. Ewan ko may huli to. Sana may huli. Wala kasi nakita ko nakapil, naka ano. Yun. Ito, bali tatlo yung pandaw ko rito magkakatabi. Yan. Wala, mga ka-hunter. Yan. Yan ang ating trap. Ayusin natin kasi nasisira siya ng ano eh, ulan. Naman. Natin yung dalawa, may dalawa dito, ka-hunter. Ayun. Wala rin. Ay, isa. Mga ka-hunter. Ay, pumilsik, ka-hunter. Yan, wala rin siya. So, ka-hunter, yun. Walang huli dahil nakaraan kasing araw umulan, eh, nagpitikan sila. Pero nakahuli na yun yung dalawa na yun, binatilyo. Pero pag abot ko, patay na. Dito pa ngayon paano ng ano eh. Ito, mga ka-hunter eh. Ito. Ito yung ka-hunter. Yan ito yung buto ng ano. Nahuli nyo nakaraan, labuyo. Yan sila. Ayun yung balahibo pa. Ito, mga ka-hunter. Yan. Yan, bubulok na. Binatilyo yan. Dalawa yung nahuli nakaraan. Eh, hindi ko nabalikan kaya namatay. Sayang lang. Yung mga ka-hunters natin na gusto magkaalaga ng labuyo, sana ibibigay na subscriber natin kung naabutan natin ng buhay. So, pa ka-hunter, pupunta pa ako sa isa pa. Bye bye na lang, mga ka-hunter. So ka-hunter, ito ang pang-apat natin, ano, bitag.
May huli na naman siya. Kaso, ayun oh. Kaso patay rin. Emerald dove na naman. So patay. Ayun oh, mga ka-hunter oh. Sayang. Pangalawa to. Yung isa buhay kasi pinakawalan saan. Wala. Patay. Sayang. Hindi ka-hunter oh. Nakadalawang emerald tayo. Sayang. Ali pa naman oh. Naabutan sana natin, papakawalan sana natin. Emerald dove. Yun na nga mga ka-hunter, at nakahuli tayo ng dalawang emerald. Pinakawalan natin ng isa, isa namatay. Nandito naman, dala-dala ko ang isang inahin natin dyan. So mga ka-hunter, maraming maraming salamat sa mga suporta nyo, sa panonood nyo, at sa mga subscriber natin. Salamat din at nadadagdagan ako kahit pa isa-isa. Yun mga ka-hunter, hanggang dito na lang aking video. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. At si shoutout nga pala tol, napagsap sa akin ng ibon sa ibon, si Love ko to, Love ko to sa Facebook account niya. Pero sa ano niya nag-message sa akin, shoutout ko daw siya. Tol, shoutout sa iyo boss, shoutout sa iyo boss. Taga ano to, taga Pangarap, Caloocan yan. Layo niyan, nag-meet kami ng SM Fairview yan. Eh sap lang kami, give ano kami, barter lang kami. Gusto niya magkaroon ng ibon na gusto niya, gusto ko rin mag ibon na yung alaga niya. Yan, nag-swap kami. Gastos lang namin pamasahe, nakamotor siya. Yan, salamat sa iyo sa swap natin diyan, idol ah. At sa scammer yan, sa scammer na ng ano, na-scam ako sa mga pinagbebenta nyong ano, nagbebenta ang kilyawan yan. Shoutout sa iyo, boss. Hindi ko na ano yun to. Yan, Alimukon Spotter Wild Tribe. Ayan, scam ako na ito eh. Huwag mo na gagawin yung boss. Kung pamilyado ka, ipapakain mo sa pamilya mo galing sa ano. Pero sa akin yun, wala problema yun. Pera lang yan, madaling kitain. Pero wag mong lulukuhin ng tao. Yan, ang hirap, karma. Magtrabaho ka. Kahit ang hirap ng trabaho, mahirap kumita ngayon, magtrabaho ka. Ay, pinapadyos ko na lang yun sa panloloko mo sa akin. Wala tayong magagawa kasi tanga-tanga rin ako. Aminado ako, nagpadala agad ako ng bayad. Pinakita mo ako kasi kailangan ko ng ibon eh. Pero karma mo na lang yan, boss. Wag na wag mo na ulitin yan, boss. Dadahilan mo pa sa akin na Pambili ng gamit ng anak mo, kaya agad ako nagpadala. Kasi tatay rin ako, marunong din ako makaramdam. Pero kung panluloko mo sa tao, wag na wag mo nang gagawin yan. Ang dami mo na palang naloko, ako lang pa na ano mo, nagpadala kasi ako maunawain ako, boss, ay ako lang ng ano. Maunawain, Hunter Win, maunawain ako dahil tatay rin ako kasi alam ko pambili ng gamit eh, kaya sabi ko papadala ko na agad. Kasi pag ama, kahit ano pa niyan, makakalambot ng puso niyan. Pero ginagamit pa yung anak mo ng dahil sa ano yung kawalangyaan mo. Sa akin pera lang yan, madaling kitain lang yan. Kahit mahirap ang buhay ko, boss. Yan. Pero maraming salamat sa iyo dahil napaabot ko na sa lahat ng mga groups natin yan. Yan, ewan ko ano nangyari. Sana mapanood mo yung vlog ko dahil binigay ko sa iyo yung ano ko, YouTube account yan. Sana mapanood mo, boss. Nakamasa ko kahit di mo na kailangan kilalanin. Yan, ako yung bumili ng ibon na binalak mo sa Messenger. Yan. Pero pa-Diyos na lang talaga. Karma is real, Diyos. Wag mo nang ano yan. Kawawa pamilya mo. Yung perang hinuhutot mo sa ano, papakain mo sa ano yun, nakakahiya. Yan, so Hunter, hanggang dito na lang ah. Pasensya na kasi naglabas lang ako ng sama ng loob. Talaga yung nakaraan pa yan, na-scam ako eh. Pero hindi ko masisisi kasi kasalanan ko rin, nagpadala agad ako ng bayad eh. Pero okay lang yun, karma naman siya eh. So mga hunter, pasensya na talaga ah. Binuhos ko lang dito kasi sana napapanood niya kasi pangkalahatan to. Ano, mapanood mo to. Sino ka man. So mga hunter, hanggang dito lang ating video. Maraming maraming sa suporta nyo. Bye bye.